Ikon sila eh eh
Sige na, Han.
Kuya ni, pag sure daw.
ibutang sa sa
Ada ayaw na dira ibutang kay naay ni daghang amigas na sa gilid. Dami sa ilalom, sa ilalom.
Ah, sa kilid, sa kilid, sa kilid, sa kilid, sa kilid. Oh, sa ilalom eh. Ikon sila eh i ikon sila eh
No, niya, sige mo magkatawa.
<laughs> Guniti na, guniti.
i-disperse. <laughs> So itawag na kanang eh ipagawas.
Ipagawas na sa C R.
Disperse.
Hoy, sa eh, eh, nagsugod na kag nagsugod na kag ligid-ligid sa tanang bed, ma.
Dagan dagan kay tao sa gawas sa gate ba. Daghan daw sa gawas.
<laughs> Sure. Ah! Ryan, guniti sa.
Ikaw nagmabot si Brad ba na yatak dito.
Sige na, baligo sa dito na karon mulian ka na unsa naman kay.
Hani, ligo sa ani nga para makatuna ka.
Tara, tara, mag-swimming ta na.
Tanahan, tanahan.
Sorry, sorry sa lang ato, sorry sa lang ato.
Swimming ta ba?
<laughs>
Sorry pa, sorry sa lang ato, sorry.
You wanna go swimming?
Swimming ta ba?
Here.
Pamuwal.
Tanahan, tanahan. Honey.
Swimming ta, swimming ta. Han.
Unsa ni nani suka? <laughs>
<laughs>
Ngano yung maghatag sa ako ay indak.
Dili.
Han.
Kami, kami.
Dali, Han.
Liar.
Dara ay.
Ew.
Oh my God.
Han. Hala, Han.
No,
Mag-swimming ta, Han. Wala ko kaliguan.
I was about to pick you. One.
Oh my
Han, sige na, Han, ganahan, tanahan, tanahan.
Bisita ba yung
Sige na, Han, sige na, Han, tara, ligo ta ba para inigabot ni Brian ba kay mahimo kong bakakon, ingon ba ko wa ka na hubog, gina.
No, we are just
Dana, tana, dali na. Dali na. Dakoy tana, agbay na ko, dali. Dali. Dali na. Bangon na, dali na ba?
Hindi.
Uy.
Ayan na siya. Pag di na kaya, let her be.
Kay para maulian ba kay mabot yung kuya patay ta.
Ay, sa paligwasa siya.
Lagi.
Um, charmelen.